Kamusta na po ba itong implementation nung uh, nakukuha po ninyong uh, pondo mula sa uh, uh, I R A?
Okay po. Base po dito sa, meron po tayong legal basis about po sa National Tax Allotment for Person with Disabilities naman. Ito po yung Joint Memorandum Circular Number one Series of twenty twenty-three, kung saan ang Department of um, Budget and Management, Department of Social Welfare and Development, National Commission on Senior Citizen at National Council on Disability Affairs. Ito po yung nakasaad po dito na uh, dati po kasi ay meron po tayo talagang one percent sa yung D B M po na nakasaad noon na ang one percent national tax allotment for person with disabilities and senior citizen.
Mm. Mm. Mm.
And then, uh, nabago po siya nung uh, year twenty thirteen na ang nakalagay po ay yung sa provision of General Appropriation Act na sa G A A na nakalagay po ay ang total at least one percent of their total budget for programs and uh, project and activities for all their person and for the person with disabilities.
Mm. Mm.
So at least one percent po. Hindi po bababa sa one percent.
Oo. Pwede pang tumaas.
Yes po. So depende po yun dun sa uh, allocation ng mga sa bawat barangay po. So dito po sa twenty thirteen, nabago na naman po siya na ang nakalagay na po ay uh, was replaced to provision which does not provide for a minimum percentage.
Opo, opo. Opo.
Wala na pong percentage.
Mm.
Kundi, kailangan na lang po namin na mag-propose po ng program para sa mga person with disabilities and senior citizen.
Mm.
So wala na po sana.
Mm.
Kaya lang, dito po ngayon ay nagka, parang practice na rin po ng bawat barangay na i-allocate yung one percent sa P W Ds and senior citizen.
Mm.
I am, uh, uh, kinukuhan ko po ito yung sa mga barangay po ha, kasi sa atin po sa L G U, more than one percent nakukuha po ng, yes po, kasi yung proposed po namin ay eh, ay mas malaki dun sa ating ano.
Mm. Mm. Ang nakukuha ng P D A O. Mm. Opo. Oo, ganda.
So, dito po nagpapasalamat po kami sa L G U, sa ating mayor, sa D S W D, uh, na talagang yung support po nila na maibigay po yung program.
Mm. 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 So, more than one percent ang na- nakukuha po ng P D A O ngayon sa L G U.
Pero, yes, yes po, kasi, yes po, the same din po ng senior citizen.
Gayon din, more than one percent ang senior.
Yes po, kasi uh, dun na po tayo nagbabase sa kung ano po yung program na iprinopropose mo.
Oh, tama nga. Oo.
Yan. So,
Kung ano yung kinakailangan, lalo na ang dami mga tumaas na mga kagamitan o bilihin na kinakailangan sa mga programa at proyekto.
yes. Opo. At talaga nakikita naman po na yun pong result or output ay maganda po, yung implementation.
Opo. Opo.
So dito po tayo, refer po tayo sa mga barangay naman na uh, kung titingnan po natin last year ay marami po yung nag-implement ng mga barangay ng para sa gift giving kasi nga uh, December is a season of giving, di po ba?
Barangay, yan. Yes. Opo.
At ang gusto po ng mga person with disability ay mga food pack para maibigay po natin sa kanila.
Food pack, oo. Para maramdaman talaga nila.
Yes, yun po yung pinaka, pinaka importante.
Mm.
Yung madama mo kahit na tinapay at uh, palaman lang yan, tuwang-tuwa na po sila.
Dama mo. Dama mo.
Kasi,
Kaysa doon sa ano, ma'am, kaysa sa monoblock.
yes, yun po.
<laughs>
So, yun po yung pinaka-importante. Nararamdaman nila yung pagkalinga, yung pagmamahal.
Oo, nararamdaman, oo.
At syempre, papasalamat po ako sa mga kapitan, barangay council na, at yung mga president po sa mga P W Ds sa bawat barangay.
Oo. Opo. Opo. Ayan.
So, meron naman po yung iba, uh, yung pagbili po ng kanilang mga upuan, tables, yun doon naman po nila inilalaan.
Ayun, table.
So, dito po,
Pero y- pero yung po mga monoblock chairs na yan, mostly centralized yan, no, sa opisina, no.
yes po.
So kung may mga halimbawa okasyon, binyagan o kaya lamay, doon napapakinabangan.
Mm. Mm. Yes po.
Mm.
So, dito po, uh, siguro po, uh, kailangan pa po namin mailabi sa ibang barangay kasi meron man po tayong mga coordinator pa sa bawat sa mga barangay pero hindi pa po siya nakikisuyo lang po kami sa mga barangay health worker muna kasi meron po yung ano na hindi pa po kaya ng P W D na tumayo bilang presidente.
Mm. Mm.
So umaalalay pa lang po kami sa mga pero yes po, yun po.
Oo. So hindi hindi pa lahat ay merong association kayo na tayo.
At yun pong uh, tulong po ng mga kapitan kasi sila din po yung kinakausap namin na ganito po, may program po kami, pwede pasuyo na lang po muna. Parang ganun lang po muna yung ginagawa namin.
Ayun.
So dito po, uh, meron po kaming mga ang tinatawag na P W D-friendly table o P W D-friendly corner sa bawat barangay.
Ayun. Wow, ganda.
At yung mga barangay P W D president ay nagdu-duty sa barangay weekly.
Mm. Maganda. Weekly.
So doon na po nila inaano, inaasikaso yung mga uh, requirements ng mga P W Ds na mga nag-a-apply, mga new and renew I D.
Alam mo, ma'am, sasabihin ko sa inyo, no? Yung meron kang nakikitang P W D sa mga tanggapan, Ano, ako, ako naranasan ko, pupunta ako sa inyo.
Yes.
Minsan eh, oras ng hapon, medyo pagod ka na, no? Pagod ka na, pupunta ka doon sa... Pero kapag nakita ko po kayo, nakita ko po kayo, lalo na yung, yung si Kuya, yung medyo nahirapan maglakad, laging nakangiti. Tapos naisip ko, kung itong mga ito, merong kapansanan, no?
Opo.
Nakakayanang uh, mag-alay ng oras, mag, di ba?
Mm.
Sa trabaho. At hindi lamang ito trabaho eh. Sa nakikita ko po sa inyo, hindi lamang trabaho, kundi dedikasyon. So napakaganda na talagang nakikita natin na yung mga P W Ds talagang able.
Yes po.
Able para makatulong sa pamayanan.
Opo.
Kaya napakaganda po sa bawat tanggapan, lalo sa mga barabarangay, merong P W D friendly corner at nakakapagbigay po kayo ng inspirasyon sa mga, kasi sa mga tanggapan, halimbawa barangay, mga, may mga napupunta dyan, mga problemado.
Yes, yes po. At volunteer lang po sila, sir.
Pero, oh, kung, so pag nakita nila kayo, ba, mas na, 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 ano sila, nahahawa sila nung, nung ano, nung positive na, na attitude po ng isang P W D na napaka-active po para tum- makibahagi sa pamayanan.
Volunteer. Na, yes. Mm.
Yun ang naramdaman ko po siya kapag pumupunta po ako sa inyo.
Yes po. Sa P D A O lang po talagang uh, lahat naman po kami may mga kapansanan at talagang yun pong puso namin talaga ay uh, iniaalay na po namin sa pagtulong sa mga person with disability.
Mm-hmm. Oo. Mm.
Kasi dama po namin yung kanilang mga uh, ano mga pangangailangan nila, nararamdaman po talaga namin.
Oo, at laging nakangiti.
Nakaka-relate po kami.
Ka- talagang uh, kakausapin ka, no? Hindi ka may ngiming ano, di ba?
Mm.
So, model eh, <laughs> model employee, di ba?
Yes po.
<laughs> Di ba?
Mm.
So, yun.
At saka yan po nga, uh, yun sa may, may batas din po kasi tayo about uh, uh, one percent reserve sa mga person with disability sa lahat ng ad- ahensya.
Opo.
Kaya po, uh, ini-encourage din po namin yung iba't ibang mga uh, establishments, mga business owner na mag-hire sila ng mga P W Ds.
Mm. Mm.
Uh, halimbawa po, mga Jollibee, sa Jollibee, may mga Down syndrome or mga autism na nag, uh, ano, natitrain po kasi sila na magtrabaho kahit crew po sila doon.
Opo, opo. Mm. Mm. Mm.
At ngayon po, uh, tinitingnan po natin ng ng po-focus po namin yung walk the talk na kailangan ma-encourage natin ng mga business owner na mag-hire po ng mga person with disabilities and senior citizens.
Mm. Ay, ayan, ako. Napakaganda po. O, balikan natin ha, doon sa National Tax Allotment, dating one percent. So, naging at least one percent. At ngayon, batay na po sa programa Yung pwedeng uh, i-allot sa kanilang uh, pondo. At ito nangyayari po sa L G U Guimba at sana uh, tumagos one hundred percent sa mga barabarangay na.
Yes po.
Ano, yun ang uh, nais natin.
Mm.
Ano?
Yes po.
Opo. Ayan.
So balikan po natin yung ah, National Tax Allotment na ah, yung naging practice na po sa barangay, but then tinuturo po namin sa mga iba't ibang mga president na ah, ito, mag-propose ka pa ng ganito para baka sakali mabigyan ng ah, pansin yung ano mo.
Oh, sige po, sige po. Opo. Oh.
So dito po, pro rata.
Pro rata.
Opo.
Ayan, pro rata.
Proportion equally divided, senior citizen and person with disability, para wala na po tayong um, tanong-tanong pa.
Opo, opo.
Dapat po ganun na lang po. So may mga barangay po last year na nagbigay po naman ng kalahati, fifty-fifty.
Opo. Aba. Oh, inisiatiba na po nila yon.
Oh, so yes po.
Di, maraming maraming salamat doon.
Pero siguro, mm, kaya po napapasalamat ako sa mga ganun mga kapitan na talagang alam nila kung ano yung pangangailangan ng kanilang mga constituents.
<laughs> No? Mm. Mm. Oo.
So this year po siguro, ah, sa prorata na po tayo muna.
Pro rata, opo.
Opo.
O kahit pro rata, pero kung may gustong lumagpas doon sa <laughs> sa allotment na one percent, maganda.
Yes, yes po. Yes.
Basta't batay sa programa. So yan po. At uh, sana napapakinggan tayo ha, ng mga barangay officials. At maraming maraming salamat sila sa mga sumusuporta sa mga P W Ds.
Yeah. Opo.
Dito makikita mo yung pagiging makatao ng isang namumuno. Kapag talaga kumakalinga sa P W Ds.
Mm.
Di ba? Ang hirap ng kalagayan ng P W Ds.
Yes po.
Di ba? Kaya, pero hindi natin nakikita dito sa mga P D A O staff ha, dahil hindi lamang dahil kaharap ko sila ngayon. Pag napunta po kayo sa P D A O office talaga, uh, kung kayo'y lumong-lumo, pumunta kayo sa P D A O office <laughs> at madadamay kayo sa kasiglahan nila.
Ah, ah.
Uh, pagiging positive na uh, outlook sa, sa buhay.
Opo.